Kahapon, nagpa-trans V ultrasound ako dito sa lying in malapit sa amin at pagka-uwi ko, nag-unboxing lang ako ng mga parcel at kinagabihan naman nagluto ako ng adobo. OOTD check at eto, nakadress na nga si buntis. Buti na nga lang at meron ako mga dress na ganito, kaya naman eto nagagamit ko sa pregnancy journey ko. Grabe, mukha na nga malaki yung tiyan ko dito kahit nga 1.5 month pa lang, paano malaki kasi yung bilbil ko bago pa ako nagbuntis, kaya mukha na siyang malaki. Dito nga ako nagtry magpa-check up sa lying in malapit sa amin, katabi lang kasi to ng ayuyang na kinakainan namin kaya palagi ko siyang napapansin. Galing na nga ako dito nung Martes kasi pagka-uwi namin galing SSS, dumiretso na kami dito. Simula kasi nung nalaman ko na buntis ako, hindi pa talaga ako nagpa-check up nung Martes pa lang. At ang sabi nga sa akin, kailangan ko daw magpa-trans V para malaman kung nasa bahay bata ba yung bata o ectopic. Iniisip ko nga rin na kailangan ko rin talaga magpa-trans V at baka kailanganin ko sa pag-file ng maternity. Before 11 nga, sabi sa akin dapat nandito na ako at ayun nga, medyo natagalan lang talaga ako dito dahil dumating yung mag-ultrasound, mag-aalauna na. Sa ngayon kasi gusto ko lang munang magpa-check up muna tapos magpa-trans V kung okay ba si baby. Pero hindi ko pa sure kung saan ko ba talaga gusto manganak, pero sa lying in pa rin naman kasi dun sa panganay at pangalawa ko, puro lying in lang yon. Suggest naman kayo ng any lying in na maganda around Dasma. Ito nga yung result ng aking trans V ultrasound at sa magtatanong kung magkano po ito, eh 900 po yung singil sa akin. Ito nga raw si baby and 6 weeks and 1 day na siya kahapon. At nakakatuwa nga kasi may heartbeat na rin at ang due date ko nga na nakalagay dito is December 22. Pagka uwi ko nga, meron pala ako dito mga dumating na parcel at ito talaga yung pinakainaantay ko kasi yung mga baso namin dito eh ilang peraso na lang gawa nung nabasag na ng mga bata. Nako, lalo na yung panganay ko pagka siya'y naghuhugas, matik may nababasag talaga. At ewan ko ba, delegosa kasi yung una kong baso at manipis talaga, unlike nito, mas makapal siya. 129 pesos nga yung dalawang peraso nito at anim na yung binili ko kasi nga wala na talaga kaming magamit dito na baso. Nagustuhan ko dito kasi yung pag-gold lining niya sa pinakabunganga, sakto nga kasi yung mga kutsara tinidor namin dito, color gold. At dati pa man talaga gusto ko yung may mga color gold na utensils kahit nga sa mga baso, kahit sa plato. Kaso nga lang yung mga plato ko kasi dito from IKEA. Kaya dito na nga lang ako bumawi sa mga baso, pati mga kutsara at tinidor. Kung gusto nyo rin yan, maglalagay ako ng link sa may comment section. Nung naggrocery kami, bumili ako ng gatas pero wala nga ako mapaglagyan. Kaya ito, bumili din ako ng lagayan na airtight na. Enfamama nga pala yung iniinom ko na gatas ngayon kasi medyo namamahalan ako sa Anmum. Kasi yung maliit noon eh parang nasa 400 plus na. Ito 300 plus lang. At nung nabili ko pa nga tong gatas na to, naka buy one take one kaya ang laki talaga ng natipid ko. At maganda pa nga dito sa lagayan, bukod sa airtight na siya, meron pang scoop. Ito nga binili ko is 800 grams pero meron pa nitong mas maliit at saka yung mas malaki. Gusto ko nga sana yung maliit lang, tag 300 grams. Kaso nga lang 300 grams mahigit itong gatas ko, kaya itong pinili ko is 800 grams na. Maganda nga rin to, lagayan ng baby formula. Kung gusto nyo rin, maglalagay ako ng link sa may comment section. Nagkikrave nga ako sa adobong manok, kaya kinagabihan ito yung gusto kong lutuin. Ngayon nga sa pagbubuntis ko, mayat maya ako nagugutom at kung ano na nga lang naiisip ko na biglang kainin. Though wala pa naman akong specific na talagang pinaglilihian, kung ano na lang talaga minsan gusto kong kainin na pumasok sa isip ko. Nagisa nga lang din ako dyan ng sibuyas, bawang at gusto ko nga ng merong luya. Pagkatapos naglagay na ako dito ng manok at yung mga pangpalasa. Huwag nyo na lang pansinin kasi medyo marami talaga yung sinabaw ko rito dahil gusto ko talaga ng sabaw ng adobo. Pakukuluan ko nga lang din to hanggang sa maluto yung manok bago ko to dagdagan ng suka. Then binalibaliktad ko lang yung ibang part ng manok dahil yung kabila nga eh maputla, yung kabila eh maitim. Kain po tayo, mga Marcy at Parsi. Pagkatapos nga namin kumain, nanood kami ng TV tapos nag-ice cream. Hapon pa lang talaga nagki-crave na ako nito, kaso nga lang tinatamad akong lumabas. Ewan ko ba ngayon sa pagbubuntis ko, kung hindi nga ako tinatamad, eh gustong gusto ko lang kumain. Dalawang flavor nga itong binili namin at alam nyo ba, kagabi lang namin to binili, kinabukasan nga ubos na kagad. Halos ako lang din talaga yung kumain dahil sarap na sarap nga ako sa ice cream ngayon. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.